Ang pobreng estudyanteng ito sa high school ang pinakabagong biktima ni Truckon, at nang magising siya, natagpuan niyang nasa isang isekai na mundo na siya. Ngunit hindi niya alam na mayroon siyang natatagong katangian na ginagawang immortal siya. Nagsisimula ang kwento sa isang makalumang mundo ng isekai, kung saan makikita ang isang estudyanteng high school na si Ryou na nakahiga sa loob ng isang bakanteng kubo. Walang anumang kasangkapan sa loob ng kubo maliban sa dalawang libro at isang kutsilyo na naiwan sa mesa. Bumangon si Ryou, binaliwala ang tatlong bagay na iyon, at lumabas upang makalanghap ng sariwang hangin. Lumingalinga siya at wala siyang nakita kundi matataas na bundok sa lahat ng dako. Pagkatapos ay tiningnan niya ang kanyang mga kamay at binigkas ang orasyon, "Tubig, lumitaw ka." Kaya't biglang lumitaw ang isang maliit na lawas ng tubig sa kanyang palad at bumalibol ito. Nagsimula ang lahat ilang araw na ang nakalipas, nang biglang matagpuan ni Ryou ang sarili niya sa isang puti at hungkag na kalawakan. Habang nagtataka siya kung nasaan siya, lumitaw ang anghel na nangangasiwa sa mundong iyon. At habang binabasa ang kanyang iniisip, tiniyak nitong hindi iyon ang kabilang buhay. Ipinahayag ng anghel ang kanyang kagalakan na sa wakas ay may bisita siya matapos ang napakaraming taon, ngunit sa parehong pagkakataon, nagpakita rin siya ng dalamhati dahil si Ryou ay kakamatay pa lamang sa kanyang mundo matapos siyang mabangga ni Truckon. Alam na iyon ni Ryou at naisip din niyang siya ay muling isisilang, kaya't tinanong niya ang anghel na tinawag niyang Angel Michael sa kanyang isipan kung ano ang dapat niyang gawin sa kanyang susunod na buhay. Pinayuhan siya ni Michael na mamuhay ayon sa kanyang kagustuhan. Matagal nang ninanais ni Ryou na mamuhay ng isang mabagal at payak na buhay, at matapos makuha ang pagsang-ayon ni Michael, naghanda na siyang muling isilang sa mundo ng mahika na tinatawag na Phi. Bago siya tuluyang pakawalan, sinabi pa ni Michael kay Ryou ang ilang bagay tungkol sa mundo ng Phi. Ayon kay Michael, 20% lamang ng populasyon sa mundo ang marunong gumamit ng mahika, at sa kaso ni Ryou, kaya rin niyang gumamit ng mahika at angkop siya sa elemento ng tubig. Dahil humiling siya ng mabagal at payak na buhay, inilipat siya ni Michael sa gubat ng Rondo upang mamuhay mag-isa sa isang maliit na kubo. Naipaghanda na ni Michael ng 2 buwang supply ng pagkain sa isang maliit na bahay yelo. Sa loob ng kubo, iniwan din niya ang dalawang librong makatutulong kay Ryou upang matutunan ang tungkol sa mundo at sa paggamit ng mahika. At saka lamang matapos basahin ang libro natutunan ni Ryou kung paano magpatawag ng maliit na lawas ng tubig mula sa kawalan. Sa ngayon, hindi niya kailangang mag-alala tungkol sa panganib mula sa mga halimaw sa gubat dahil nilagyan ni Michael ng hadlang ang paligid ng bahay. Muli, nagsanay si Ryou sa paggamit ng mahika ng tubig at nagawang lumikha ng bolang tubig sa pamamagitan lamang ng kanyang imahinasyon. Nadiskubre niyang hindi na niya kailangang bigkasin ng malakas ang orasyon. Medyo maginhawa para sa pangunahing tauhan. Gamit ang kanyang mahika, pinuno ni Ryou ang batya ng malinis na tubig, na sa tingin ko ay medyo kadiri dahil teknikal na nanggaling sa loob ng katawan niya ang tubig.
Napakalamig ng tubig sa batya kaya't kailangan niyang makahanap ng paraan upang painitin ito. Naghanda siyang magsindi ng apoy gamit, syempre, ang pinakaluma at hindi episyenteng paraan na alam ng sangkatauhan. Matapos ang paulit-ulit na kabiguan na makalikha ng apoy, sumuko siya at naisip kung may ibang paraan ba para malutas ito gamit ang mahika. Ginamit niya ang natutunan niya sa chemistry noong nakaraang buhay upang paghiwalayin ang hydrogen at oxygen na naging sanhi ng pagkikristal ng tubig at pagbuo ng yelo. Ngayong may yelo na siya, ginamit niya ito bilang daluyan upang ikonsentra ang sikat ng araw parang isang magnifying glass at sa wakas ay nakalikha ng apoy. Gamit ang apoy na iyon, sa wakas ay nagkaroon si Ryou ng mainit na tubig at naligo ng mabagal at matagal. Lumuwag ang kanyang isipan at habang sariwa ang kanyang pag-iisip, napagtanto niyang kaya naman pala niyang lumikha ng mainit na tubig gamit ang mahika sa pamamagitan ng pagsagawa ng kabaligtarang paraan na ginamit niya sa paggawa ng yelo. Pero para iyon sa susunod pa. Sa ngayon, kumain muna siya ng hapunan. Habang kumakain, naisip niyang kailangan na niyang magsimulang mangaso dahil paubos na ang kanyang supply ng pagkain. Ngunit nag-aalangan siya dahil kung lalabas siya sa gubat, tiyak na makakatagpo siya ng mga halimaw. At naniniwala siyang hindi niya kayang labanan ang mga iyon gamit lamang ang maliit na kutsilyong iniwan ni Michael. Ibig sabihin, kailangan na rin niyang matutunang gamitin ang mahikang nakakasakit. Kinabukasan, sinimulan ni Ryou ang paggawa ng kanyang unang ataking orasyon. Ngunit hindi ito nagdulot ng kahit anong pinsala sa target na puno. Kaya't binago niya ang orasyon at pinanipis ang bolang tubig hanggang sa maging kasinlaki ito ng palaso. Matapos lamang ang ilang oras ng pagsasanay, nagawa niyang i-unlock ang pinakapangunahing anyo ng water jet spell na, kung tutuusin, hindi pa rin nagdulot ng pinsala sa target na puno. Kinabukasan, nagsanay naman siya sa pagpapahusay ng kanyang ice magic dahil sa ngayon, hindi pa nagpapakita ng bisa sa labanan ang kanyang water magic. Maingat na lumikha si Ryou ng kristal ng yelo, ngunit nabigo siyang palutangin ito dahil hindi kasing dali ng tubig ang pagpapalipad ng yelo. Gayunpaman, matapos ang ilang oras ng pagsasanay, nagawa ni Ryou na magpatawag ng maraming kristal ng yelo ng sabay-sabay, ngunit hindi pa rin niya kayang ipalipad ang mga ito papunta sa puno. Pagkalipas ng ilang araw ng pagsubok at pagkakamali, naging sanay na siya sa pagbubuo ng kristal ng yelo sa isang iglap, ngunit kulang pa rin siya sa lakas upang magamit ang mga ito bilang mga pantama. Kahit na ganoon, dahil nauubos na ang oras, gumagawa ng paraan si Ryou. Ginamit niya ang kristal ng yelo bilang dulo ng sibat at lumusong papasok sa gubat. Sa tabi ng ilog, nakakita siya ng kwartso at natuwa siya dahil maaari na niya itong gamitin upang magsindi ng apoy sakaling maubos ang kanyang mana.
Pagkatapos, pumunta siya upang mangolekta ng mga halamang gamot nang biglang itinutok siya ng isang halimaw na tinatawag na lesser boar bilang madaling biktima. Sumugod ang boar diretso sa kanya, ngunit sa takot hindi nakagalaw si Ryou at muntik nang tuluyang matapos ang kanyang isekai na paglalakbay doon mismo. Ngunit sa huling segundo, ang pag-iisip na mamatay ulit ang siyang nagtulak sa kanya upang makatalon palayo. Sa pagkakataong ito, ginamit niya ang mahika sa kanyang kapakinabangan, ginawa niyang madulas ang lupa sa pamamagitan ng pagyeyelo nito, kaya nadulas ang boar. Mabilis siyang lumikha ng maraming kristal ng yelo sa harapan ng boar, na sa huli ay tinuhog nito at naging sanhi ng kamatayan nito. Ang kasabihang kapit sa patalim ay akmang-akma sa kanya dahil nakita natin siyang nakagamit ng mahikang tubig sa gitna ng matinding tensyon. Sa totoo lang, magaling ang pagtatangka, pero malayo pa siya sa pagiging mahusay. Pag-uwi niya, agad siyang nagbasa tungkol sa mga halimaw sa Monster Compendium at hindi nagtagal bago niya nalaman na ang lesser boar ang pinakamahinang uri ng halimaw sa lahat. Naglaan siya ng oras upang basahin ang aklat at matutunan ang tungkol sa iba pang nilalang na maaari niyang makasalubong, dahil baka ang inaasam niyang mabagal na buhay ay hindi naman talaga mabagal. Binasa niya ang pahina tungkol sa mga dragon at ang tanging payo ng aklat ay kapag nakakita siya ng dragon, dapat siyang tumakbo. Hindi naman ibig sabihin na makatatakas siya. Mamamatay pa rin siya pero kailangan pa rin niyang subukang tumakas. Ikinabig niya ang pahina na tumatalakay sa isang akuna. Para sa halimaw na ito, hindi mo na kailangang tumakbo. Kailangan mo na lang ipagdasal na huwag mo itong makasalubong. Mukhang hindi masyadong nakakatulong ang aklat, pero patuloy pa rin siyang nagbabasa. Aakalaing panghihinaan siya ng loob matapos ang huli niyang karanasan sa pangangaso. Pero ang isang batang lalaki ay hindi maaaring manatili sa loob ng bahay habang buhay. Kaya kinabukasan, naghanda siya at muling lumabas. Nagsimula ang araw ng maayos nang makakita siya ng puno na may bunga. Nang kumagat siya sa unang piraso, parang napawi ang lahat ng pagod at stress na pinagdaanan niya noong nakaraang araw. Napakasarap ng lasa. Pero agad din siyang dinalaw ng panibagong antas ng stress nang biglang dumapo ang isang assassin hawk at ibinagsak siya sa lupa. Nakita niyang mas malakas ang hawk kaysa sa kanya at wala siyang paraan para mapagtagumpayan ito. Gumagamit ang hawk ng mahikang hangin na hindi nakikita, kaya wala siyang ideya kung paano ito lalabanan. Naalala niya ang ideya mula sa libro at nagpasya siyang tumakbo. Ngunit paano nga ba niya matatakasan ang isang ibon? Nang mapagtanto niyang wala na siyang matatakbuhan, huminto siya at humanda para lumaban. Gumamit siya ng ice magic upang subukang ipitin ang hawk.
Akala niya ay patay na ang hawk kaya lumapit siya rito, ngunit biglang binasag ng hawk ang yelo, bagamat nasugatan ng isa nitong mata. Nang maramdaman ng hawk na mas malakas na ngayon si Ryou, tumakas ito. Napabuntong hininga siya sa ginhawa at bumagsak sa lupa. Nagrereklamo na ang mabagal na buhay na inakala niya ay hindi pala ganoon kabagal. Sinubukan niyang hanapin ang daan pabalik sa bahay, ngunit napagtanto niyang naligaw siya matapos tumakbo palayo sa hawk. Habang naglalakad-lakad sa gubat, may nakita siyang bagay na nagpayanig sa kanyang loob. Isang dulahan. Wala itong ulo, at may usok na lumalabas mula sa leeg nito. Abala ang dulahan sa pag-aasikaso sa kanyang kabayo. Sa kung anong paraan, nakabalik pa rin siya sa kanyang bahay. Sa paglipas ng panahon, nagsimula siyang magsanay upang humusay pa. Mula sa pakikipaglaban sa iba't ibang halimaw, hanggang sa pangingisda, pinahusay niya ang kanyang ice magic hanggang sa kayanan ng kanyang yelo na humiwa ng bundok. Patuloy siyang nagsisikap na maging mas malakas. At sa puntong ito, unti-unti na siyang nasasanay sa bago niyang buhay. Gayunpaman, gabi-gabi, bumabalik siya sa lugar kung saan niya unang nakita ang dulahan upang labanan ito. Hindi dahil gusto niyang manalo, kundi marahil dahil naniniwala siyang napapalakas siya ng laban. Kaunti lamang ang alam niya tungkol sa mga dulahan dahil wala itong nakatalang impormasyon sa Monster Compendium na binabasa niya. Ibig sabihin, maaaring hindi halimaw ang dulahan o baka hindi pa ito kabilang sa aklat para sa mga baguhan. Matapos ang isa na namang bigong laban, inamin niyang ang tanging dahilan kung bakit siya patuloy na bumabalik ay dahil pakiramdam niya na nais talaga ng dulahan na palakasin siya. Pinanood niyang lumikha ng espada ng yelo ang dulahan. Inilahad ng dulahan ang espada sa kanya at naintindihan niyang gusto nitong ipamana iyon sa kanya. Nang tanggapin niya ang espada, umalis ang nilalang ng mapayapa. Ang mga sumunod na araw, o marahil ay linggo, ay naging tahimik para kay Ryou. Hanggang sa isang araw, muling humarap sa kanya ang naghihiganting hawk. Sa araw na iyon, nagsasanay lang siya gaya ng dati nang makita niyang naroon sa harapan niya ang hawk. Napansin niyang wala itong isang mata, kaya agad niyang nakilala na ito ang parehong hawk na kanyang nakalaban noon. Ngunit isang bagay ang kakaiba, dati hindi itim ang hawk. Ngayon, itim na ito. Mas malaki rin ang hitsura nito ngayon, na nangangahulugang ito ay nag-evolve. Sumugod ang hawk sa kanya na may matinding lakas kaya't agad nagpakawala si Ryou ng limang patong na ice wall. Ngunit binasag lang ito ng hawk na parang wala lang. Tinawag niya ang 10 patong na pader, pero nabasag din ito ng hawk. Nang gamitin niya ang Ice Lancer, lumipad lang ang hawk diretso rito at inatake siya. Nahulog ang bastoneng ginagamit niya bilang suporta at sa gitna ng kaguluhan, pinulot niya ang espada na nakuha niya mula sa dulahan at inatake ang hawk. Umepekto ang espada. Umatras ang hawk, ngunit bumalik ito ulit na may buong puwersa. Pero ginamit ni Ryou ang espada upang saksakin ito at bumagsak ang hawk. Lumapit siya sa hawk, inaming determinado talaga ang nilalang na ito. Sa totoo lang, kinuha na naman niya ang mata nito at alam niyang gusto nitong makabawi.
Gayunpaman, para sa kanya, naging daan ang pakikipaglaban sa Hawk upang maging mas malakas siya kaya't may utang na loob siya rito. Inamin din niyang ang Hawk ay nag-evolve lamang upang muling labanan siya, kaya't bilang pagbibigay galang, pinayagan niyang mamatay ito sa kanyang mga kamay. Hinugot niya ang espada at namatay ang Hawk. Nagpatuloy siya sa kanyang paglalakbay, hindi alam na may isang dragon na malapit lang sa kanya. Lumapit ang dragon sa kanya at nagsalita. Gulat na gulat siya na naririnig niya ang tinig ng isang dragon. Masaya rin ang dragon na muli na niyang magagamit ang kanyang telepathy. Tinanong niya si Ryou kung nakita nito ang isang evolved na hawk at sinabi ni Ryou na napatay na niya ito. Nagtaka ang dragon kung paano nagawa iyon ni Ryou, kaya ipinakita ni Ryou ang kanyang espada. Nakilala ito ng dragon bilang espada ng hari ng mga diwata at tinanong si Ryou kung ano ang ginawa niya sa hari ng mga diwata para matanggap ang gayong regalo. Ngunit hindi rin alam ni Ryou ang sagot. Matapos ang kanyang mga tanong, siya naman ang nagtanong kay Ryou ng ilan pang bagay. Nag-usap sila hanggang sa lumalim ang gabi, bago sinabi ng dragon na kailangan na niyang umalis. Bago siya umalis, ipinakilala ni Ryou ang kanyang sarili at sinabi ng dragon na ang pangalan niya ay Luin. Masasabi nating tunay na nag-e-enjoy si Ryou sa bago niyang buhay. Sa sobrang saya niya, muling sinilip ng anghel na muling nagsilang sa kanya ang kanyang talaan at napagtanto niyang may mahalagang bagay siyang hindi napansin. May natatagong katangian si Ryou sa mundong ito na hindi nakita ng anghel dahil ang huling taong ipinadala niya roon ay wala nito. Ito ang kapangyarihan ng walang hanggang kabataan. Paano kaya gagamitin ni Ryou ang kapangyarihang ito? Ano kaya ang magiging kahulugan nito sa kanyang buhay? Sa gilid ng ilog, may isang mahiwagang batang lalaki na may pulang buhok na nakahiga sa buhangin.